Hello po mga kalaki, alas dos na po ng hapon at syempre ngayong 2pm, 4 digit lucky numbers po ang ibibigay ko po sa inyo at mga 4 digit lucky numbers natin talaga namang sinumada po natin ito at ibabahagi po natin sa bawat bansa, sa bawat bayan na ano po. Kung meron po ako hindi nabanggit na lugar nyo, sabihin nyo po, re-replyan natin kaagad. Malaysia, 0819, Dubai, 3015, Hong Kong, 2286, Singapore, 3295, China, 3177 Texas 8263 Israel 3069 Las Vegas 2407 Alaska 8355 Saudi 8296 Japan 3144 Italy 1718 Germany 2473 Korea 8355 Greece 9699 Canada 176363 Mexico 2401 Australia 0769 New Zealand 8311 India 2268 Philippines 9399 Thailand 3172 at Taiwan 6288 Malaysia 7476 Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Ngayong 2pm, takbo na sa mga suki yung outlet. Make sure po na i-rumble niya ang 4-digit. Good luck!